Na-curious ka ba sa mga misteryosong gawain ng mga ancient civilizations? Well, may treat ako para sa iyo ngayon. Sasabak tayo sa mga kwento ng Bo people at sa kanilang unique na paraan ng paglilibing. Trust me, ito'y kwento na puno ng heights, history at kakaunting suspense. Pero bago pa natin ituloy ang diskusyon, make sure na i-hit mo yung like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Sa buong kasaysayan, ang bawat kultura ay may sarili-sariling paraan ng pagpaparangal sa mga yumao. Isang unique na practice ay galing sa Bo people ng China. Inilalagay nila ang mga kabaong sa mataas na lugar, parang sa mga bangin o bundok, kasama dito ang namatay. Ang Bo people ay nabuhay noong late fourteenth hanggang seventeenth century sa mga bahagi ng kung anong kilala natin ngayon bilang probinsya ng Sichuan at Yunnan sa China. Sadly, karamihan sa kanila ay nawala noong Ming Dynasty. Pero itong twist, may mga researcher na naniniwala na may ilang Bo people na nakaiwas sa persecution. Sa tingin nila, ang mga taong ito ay nagblend sa ibang Chinese communities at ang kanilang mga descendants ay maaring naririto pa rin hanggang ngayon. Ngayon, kapag sinabi nating itinataas ang mga kabaong, ibig sabihin ay talagang mataas ito. Sa katunayan, ang pinakamatanda na natagpuan sa probinsya ng Fujian ay three thousand years old. At alam mo ba, tinawag ang mga ito na hanging coffins. Kamakailan lamang, noong two thousand fifteen, mahigit isandaan na kabaong ang natagpuan sa probinsya ng Hubei. Pero ito ang million dollar question. Papaano nila nailalagay ang mga kabaong doon? Sa totoo lang, hindi talaga alam ng lahat. Medyo nakakalito, katulad ng kadahilanan sa likod ng practice nito. Ano kayang iniisip ng mga Bo people? Bakit nila ginawa ito? At habang tayo nasa topic, hindi ba nakakaintrigang isipin ang kahulugan sa likod ng ritual na ito? Para sa Bo people, ano kayang ibig sabihin ng paglalagay ng kanilang mga mahal sa buhay sa mga matataas na lugar? Mas marami tayong tanong kaysa sa sagot. Pero isang bagay ang sigurado. Ito'y isang kagilagilalas na bahagi ng kasaysayan na patuloy na nagpapabilib sa atin hanggang sa ngayon. Let's dive a bit deeper sa mystery ng paglibing sa mataas na lugar. Noong nineteen forty-six, nagkaroon ng unang seryosong pag-aaral tungkol sa mga kabaong na ito. Pero interestingly, ang mga hindi Chinese ay nagsimulang pag-usapan ang mga kabaong na ito noong nineteen thirties pa lamang. Kaya naging hot topic na ito sa matagal na panahon. Ngayon, karamihan sa mga natuklasang hanging coffins ay nangyari sa Central China. Pero habang patuloy ang pag-aaral ng mga researcher, natuklasan nila na may katulad na gawain sa mga lugar tulad ng Thailand. At guess what? Sa ilang lugar ng mga Pilipinas, itong unique na paraan ng pagbibigay pugay sa mga yumao ay nagpatuloy hanggang kamakailan lamang.
Pero bago tayo magpatuloy, alam kong iniisip mo na kaya ginawa ito ng mga sinaunang tao, well, para hindi makain ang kanilang mga patay. Tama? Well, mali ka. Ang mga Chinese na nakatira malapit sa kung saan natagpuan ng mga kabaong ay may mga kwento na maaaring i-share. May mga usapan tungkol sa pamilyang He na pinaniniwalaang may mga lahing Bo na iniisip na kung itataas nila ang kanilang mga patay, ang kanilang mga susunod na henerasyon ay magiging masagana. Ang galing ng belief, di ba? Pero nagbago na ang panahon. Ngayon, ang mga hanging coffins hindi na itinuturing na swerte. Kapag binabalikan ng kasaysayan, ang mga sulat mula sa Tang Dynasty ay nagpapahiwatig ng kung gaano kataas mo inilagay ang kabaong, mas nagpapakita ito ng yaman ng iyong pamilya. Parang sinasabi mo na, tignan nyo kami, kami ang may pinakamataas na puntod. Habang ang ilan naman ay naniniwala na sa pamamagitan ng pagbitin ng mga kabaong na ito ay napapalayo sa mga scavenger. Which makes sense naman, di ba? Bukod pa rito, ilang mga kabaong na ito ay naglalaglag ng ilang mga kayamanan na nagpapahiwatig na sila ay pag-aari ng mga V I P ng Bo. What's more fascinating on this ay ang ilan sa mga kabaong ito ay tahanan ng higit sa isang tao. At ito ang isang praktikal na dahilan sa pagbitin sa kanila. Well, mas nagkakaroon sila ng mas maraming lupa para sakahan. Nakakamangha kung papaanong nagbago ang mga tradisyon at mga kwento na iniwan nila. Ang mga hanging coffins na ito ay patunay dito na nagpapahiwatig sa atin na magtaka at mag-explore ng nakaraan. Ipagpatuloy natin ang usapan tungkol sa mga hanging coffins ng Bo people. Ito ang fun fact, hindi talaga sila hanging. Sila inilagay sa mga kuweba, sa mga platform, o kahit na sa mga natural crevices ng mga bato. Medyo crafty, di ba? Ngayon, may mga chismis na ang mga Bo people ay unang inilibing ang mga katawan at saka nilipat sa mga matataas na lugar. Pero papaano nila ginawa ito? May mga nagsasabi na baka ibinaba nila ang mga kabaong mula sa tuktok ng bangin. May iba naman na nagsasabi na baka nagtayo sila ng malalaking istruktura para iangat ang mga ito. Ang tunay na paraan? Well, isa ito sa maraming hindi pa nasasagot na mga tanong. Isipin mo ang effort na iginugol para ilagay ang mabibigat na kahoy na kahon sa itaas ng mga bato. Isang sikat na explorer mula sa Hong Kong, si Wong Hauman, ay nagsabi na alam nila na darating ang araw na mahuhulog ang mga ito. At tama siya, may paraan ang kalikasan at sa paglipas ng panahon, nagtatagumpay ang gravity. Pero ang dedikasyon ng mga Bo people na panatilihin ang kanilang mga mahal sa buhay na nasa taas ay talagang pambihira.
Sadly, may mga tao ngayon na nagtatangkang magnakaw sa mga sinaunang site na ito. Ang magandang balita, may mga hakbang na ngayon para protektahan at pag-aralan ang mga espesyal na lugar na ito. Meron silang napakaraming kasaysayan at misteryo, kaya mahalaga na panatilihin natin silang ligtas. Para bigyan ka ng glimpse sa pag-iisip ng mga Bo people, ito ang isang gem mula sa isang Chinese leader na si Li Jing, na nabuhay naman noong Tang Dynasty. Sinulat niya mga katagang, "High placed coffins are lucky. The higher they are, the better for the departed. If a coffin falls quickly, that's even luckier." Interesting, di ba? Ang perspective na ito ay nagbibigay sa atin ng pasilip sa kung papaano nag-iisip at nagpapahalaga sa buhay at kamatayan ang ating mga ninuno. Ang mga elevated coffins na ito ay nag-iwan sa atin ng maraming bagay na dapat pag-isipan. Kaya sa susunod na marinig mong tungkol sa kanila, alam mo na may higit pang kwento kaysa sa isang kabaong na nakasabit sa bangin. Tungkol ito sa pagmamahal, respeto at syempre kakaunting misteryo. Hindi ba puno ng wonders ang kasaysayan? Bawat kwento at bawat tradisyon ay naglalarawan ng ating mayamang nakaraan. Kung gusto mong ginagawa ko dito, huwag kalimutang pindutin ang like button at mag-subscribe kung hindi mo pa nagagawa. At kung meron kang ilang topic na gusto mong i-cover dito sa channel, ilagay mo lang sa comment section at susubukan natin gawin yan. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.